Hi guys! So ayun, welcome back to my YouTube channel. So ayun guys, for today's video, kauwi ko lang din galing ng school at galing din po ako sa sentro at nag-withdraw po ako. Kasi po, meron tayong ibibigay kay Kuya PJ mamaya at gusto ko pasalamatan <laughs> yung ano po, yung sponsor po natin na ayaw po magpakilala. Ayun, nag-ano po kasi siya, nagbigay po siya sa akin ng ano, ng i-order niya daw po na tinapay para doon sa Burias. At yun mga ka-Angie, puntahan po natin si Kuya PJ at ibigay po natin yung pera. Nagpadala po siya ng 3K para po doon sa mga i-order niya po na tinapay na assorted po para sa Burias. At kung napapansin niyo po, uuwi po kasi kami ng Burias this Holy Week. At yun, <laughs> sana po mag-enjoy kayo guys hanggang sa dulo ng vlog na ito at ibibigay po natin yung pera kay Kuya PJ. Nag-withdraw pa ako kanina doon sa sentro at dala ko nga po yung pera. Ito po yun. Ayan, nandito sa wallet. Ayan, at yun, gusto kong pasalamatan ng marami po si Anonymous na ayaw magpakilala. Ayan, maraming maraming salamat po sa pagtitiwala po sa aming business. Ayan, at sa walang sawang suporta po sa amin. Ayan, maraming maraming salamat po and God bless you. So, yung mga ka-Angie, daldal ko, puntahan po natin si Kuya PJ doon at baka nagluluto na po yun ng mga, ano niya, ng mga ititinda niya po mamaya. Kaya, yun, mag-ano naman yun, magiging masaya na naman yun at excited na naman yun dahil dito. So, ayun, puntahan po natin guys. Tara. Ayan guys, yung mga resibo ni Kuya PJ. Nagko-compute siya guys. Ito yung mga bago niyang tinapay. Hi, te. Hi, te. Ano, te? Musta, te?
Hallelujah.
Busy man.
Chocolate naman po sa akin. Ako chocolate naman din po dalawa. Apat pong chocolate naman. Ako dalawa. Tubig!
Duwa pa sa kon. Dito, tapos duwa.
Grabe man. Ang dami ay.
Ano yan? Para saan? Yan na yung mga na, ano, mga expenses mo?
Oh, iba pa yung mga nailabas na hindi nailis na.
Pagod man.
Ano man? Dami ay.
Ay, may customer, guys.
Itong chocolate mo. Alo, inubusan ako ng chocolate. Ay.
Pero sa inyo din.
Yan na pong chocolate, mama na po. Saka po isa na lang po nito.
Alin? Malaki?
Ako, hindi ko nadala ko.
Ayan po yung thank you.
Sige, isa daw po ito. Kaya mo tapos. Ay, parang po yan, Ben. Ako na lugod ko yun.
Yung puti.
Ano to? Ako mo, ano? Saka isa rin po. Pag isa yung, ay, sa ano na lugod, pakatapos ng
Ini ba yung yellow?
Ako, pag ma-order ka.
Kanila?
Ano, ito lang na, mura lang. Talaga ito pag, ano, hindi ka.
Bea.
I-google ko.
Bea. Thank you.
Ano sa inyo? Pero sa inyo.
Yan the big.
<laughs> Hi, kamo te sa vlog ko.
Hi, vlog!
<laughs>
Ay, ano pala yung nakatutok na
Ay, sorry po.
Oh my gosh.
Kung gusto nindo po mapanood, ano, sa channel ko po, Ka Angie TV po sa YouTube channel.
Ang init yun. Baka ya, may
Pira, Bing? Pira, Bing?
Sarap po to, sarap. Ang ipon mo. Ang ipon mo tayo.
So,
May balik.
Wala, 20 man lang.
Utang mo.
Ang dami.
Tapos maliligaw.
Ha? Kalahati na. Kalahating milyon na.
Kalahati pa lang ng milyon.
Madali naman yung camera.
Thousand.
Bayad pa digdi sa akin.
Malapit na mag-million daw, te.
Okay, thank you.
Tapos, sarap po muna ko kainin kong ano, crinkles.
Thank you. Sarap man na crinkles.
Crinkles.
Twink.
Tama magbasa?
Be.
Eh, pag daw ko sa inyo.
Twinkle, twinkle.
Dito sa
Be, thank you.
Thank you po. Bye-bye po.
Yuton man ang mga estudyante.
Mga estudyante. May mga resibo, guys, oh. Ayan. Itapon mo na yan.
203,000 Expenses pa lang sa Mabis Bake Shop.
Expenses.
Iba pa yung nilalabas ay mga pagkain, yung mga pamasahe, yung pamasahe nila Papa, yung parcel ni Angie.
Oo. Baliw.
<laughs>
Hi guys! Hi! <laughs>
Ang dami nila. Ay, hello.
Naka-black kami ngayon guys for today's video. So, ayun.
What's that? <laughs> I love you so much.
Baliw!
I love you so much. <laughs>
<laughs> Baliw para sa order. <laughs>
Ay.
Guys, oh, para sa order. 3K po. Ayan. 3K.
<laughs> Akala ko bibigay niya order pala. <laughs> Thank.
<laughs> Order yan.
Hindi eh, ano ito ba?
Ano?
Eh. Bibili ko na ingredients.
Ano?
<laughs>
<laughs> Bibili niya dahil guys ng ingredients guys.
Oh.
Ayan.
Pero gusto ko ng sting ay.
Ang sabi daw ni ano, Anonymous. Ayan. Ikaw na daw bahala dyan kung ano.
Of course. <laughs>
<laughs> Ikaw na daw bahala dyan kung ano yung ano, gagawin mo mga tinapay para sa Burias.
Yes, see you, Burias. Abangan niyo ang pagbabalik namin ulit doon at mamimigay ulit kami ng tinapay dahil meron pong isang mabuting sponsor na nag-order ulit. So, magra-rides na naman kami ni Angie. Pupunta na kami sa malayo.
Siya yung driver ko guys.
Hindi naman ako ang driver mo, si Papa Angel.
<laughs>
Dahil si Papa Angel, kasama siya sa pag brum brum brum.
<laughs> Ayan, abangan ninyo kami doon guys.
Ta? Ano, so, hiramin lang muna namin yung ano, tawag dito, motor ni, ano ni Jima.
At ayan.
Yung maganda kong kapatid diyan sa Burias.
<laughs>
<laughs> Pahiram ng motor, oh. <laughs>
<laughs> Wala na ka.
Kasi wala pa akong sasakyan.
Wala ka pang pambili. Wala ka pang pambili sa sasakyan.
<laughs> Kaya, see you there. Huwag kayong kukurap kasi ito na. Baka naman.
<laughs>
So, by the way, thank you very much to Anonymous sa pag-order ng breads at sa tiwala. Pero alam nyo, dapat matikman nyo din yung ano eh, breads namin kasi,
Oo, yung mga breads na nilalabas ni Kuya.
tapos natikman pa ni Kuya Nolly. So, by the way, I have to see this to you guys.
Yeah. <laughs>
<laughs> Ano, nag-text si Kuya Nolly kay Ma'am Jenny Lee na ano daw, masarap daw yung tinapay namin, malalaki, saka malinis kasi, hindi kasi siya dugyot.
Mm.
Sabi nung ano, natuwa si Ma'am Jenny Lee sa amin. Shout out sa'yo dyan, Ma'am Jenny Lee.
Ayan. Shoutout kay Mama Jen. Ayan.
Ma'am Jenny Lee, hindi pa pala Ma'am Jenny Lee, Tito Jen.
<laughs>
<laughs> Thank you very much po.
Ayan, at maraming salamat din po sa sumusuporta po dyan sa amin at sa business po ni Kuya ko. Ayun, maraming maraming salamat po.
Yes?
At yun, guys, kung gusto niyo po mag-order, message niyo lang po ako. Ayan, at
Dahil siya po ang aking secretary. Pero akong gumagawa ng mga resibo.
<laughs>
Busy po kasi siya sa school, kaya hindi ko siya inaabala.
at kauwi ko lang din po. At yun. Yun, ikaw na yung bahala dun sa order niya.
Yes.
At
I got you.
baka, ano tawag dito,
Ano?
baka po pag uwi namin ng Burias, mag-arkila na lang po kami ng sasakyan papunta doon sa Pasacao kasi po madami po kaming dala.
Sasakyan.
At lalo na po yung mga orders na tinapay. Ayaw po kasi namin na napipitpit yung mga tinapay kasi ano, mga special po kasi yung mga nilalabas ni Kuya.
Saka special kasi siya. Tapos, siyempre gusto din naman natin presentable na tingnan pag binigay mo sa kanila.
Oo naman.
So, ayun guys. At ako'y busy ngayon kasi nag-compute ako ng mga resibo. To, ano,
Oo.
hindi pa kasama kasi yung mga nailalabas na iba.
Mm.
So, nagpapaka-busy ako today. Nagko-compute ako kasi gusto ko malaman kung magkano na yung na-out ko.
Tsaka,
Itong ano ngayon, itong kinompute ko, dito lang to sa Mabis Bake Shop.
mm.
Ito yung total cash out ng ano, Mabis Bake Shop. Na pera lang talaga ng Mabis Bake Shop na pinagpapaguran ko. So, ayun, at kasama dun si Angie. Dahil supportado niya ako.
Oo na.
Sasapakin ko yun pag hindi. <laughs>
<laughs> Baliw. Ganyan talaga kami guys niyan.
Ganito lang kami.
Ah.
Simple lang kami, so
Pero nagbabardagulan po.
bardagulan kami. <laughs>
<laughs> Oo.
So ayun, sana magpatuloy ito at sana hindi kami pabayaan ni Lord at sana wala na maging problem at sana
Ayan, may... Oo. Tuloy-tuloy na.
okay na at sana mabigyan na namin ng ano si Papa,
Ng ano? <laughs> Ng bahay.
ng bahay, ng ayuda.
Soon. <laughs> Ay, hindi yung parang hindi na kayo problema po sa financial, ganyan, at sa mga, kung halimbawa, ano, may mga emergency po kami na gagawin sa mga bagay na ganyan, ganito, ganyan.
<laughs> Hindi. Oo, sa financial. Saka nagsisave din ako kasi gusto kong maging maayos ang lahat. Kumbaga, tawag dito, yung pang emergency in case or ano,
Ano?
so, hindi ko ma-explain eh.
Ah.
I have nothing to say to, oh, English pa more.
<laughs> Yeah.
<laughs>
<laughs>
<laughs> But you know guys, I have a surprise to someone who give me opportunity.
Yeah. Kanino? Yay! Kanino?
Opportunity? Oo, inubo.
Opportunity. <laughs>
Kasi gusto kong ano, gusto kong bumawi. Alam mo kung sino yun? Ako din yun.
Alam <laughs> mo kung sino yun eh.
<laughs> Oo.
Soon, maaalalaman niyo yun, guys.
Soon, malalaman nyo yon. Pero ngayon, mga silent viewers dyan, silent lang kayo, mag-views lang kayo.
<laughs> Huwag po mag-skip ng ads.
<laughs> Kaya huwag kayo mag-skip ng ads para
Para makasahod na din ko.
ito si Angie magkasahod na din sa YouTube niya ulit kasi stop siya kasi hindi niya ma-focus yung ano. Pero thank you Kuya Noli dahil nung pumunta ka dito at naayos yung kalagayan namin dito at isa ka na dun sa papasalamatan ko kasi ikaw din yung naging way na namumroblema ako sa kuryente ko.
Mm-mm. Mm-mm. Sa lahat-lahat.
So by the way, thank you very much Kuya Noli dahil meron na akong lights sa bakery ni Papa.
Mm-mm.
So, yun, Kuya Beans.
Shout out.
Sige, shout out sa'yo dyan at magsayaw ka lang.
<laughs>
Kaya mo yan. Push mo yan. <laughs> So, ayun, si Kuya Noli kasi saka si Kuya Vince, meron sila mga charity
Ayun, guys. Charity vlog ginagawa.
vlog na ginagawa.
May mga projects po sila.
So, nagpapaka-busy sila. Minsan si Kuya Noli is busy talaga. So, yun. Pero, nagtataka ako si Kuya Noli kasi kamukha niya si Piolo Pascual. <laughs> So, yun.
<laughs> Si Kuya Nolly Vlog.
Thank you very much talaga sa sumusuporta sa kapatid ko. Na nandyan lagi kayo. Huwag nyo lang siyang iuuwi.
<laughs>
Kasi kailangan ko siya. Hindi ko kakayanin to pag wala siya.
Yeah.
Oh, pero hindi niya ako tinutulungan. <laughs>
<laughs>
So, ayun. Ako lang din ang nagmamasa. <laughs> Dahil hindi pa siya marunong. Pero tinuturuan ko pa siya paunti-unti. Sa ano, sa pagtitimpla ng
Nag-focus po kasi ako ngayon sa pag-aaral.
Pag minsan, pag hindi siya busy, I ask na, I ask.
Nandito ako.
Oh, English pa more!
I ask.
<laughs> Nagsinasabihan ko siya kung hindi siya busy minsan. Ikaw na magtimpla. Minsan nagbabanding kami dito sa lamesa. Maggagawa kami ng egg tart, ng egg pie, mga ganon.
Ganun po kami.
Mamon. Siya ang pinapatimpla ko, gumagawa. Pero alam mo, magaling. Magaling, magaling siya.
Galing kumain.
Magaling kumain.
<laughs>
Tapos kumain ng kanin, uuwi sa boarding, magkakaroon na, ay magdadala na ng tinapay.
Tapos tutulog.
O, saan ka pa?
Kain na naman ulit.
So, ayun guys, gusto ko lang talaga magpasalamat sa nag-order, si Mr. Anonymous. Mr. Anonymous, is that you? <laughs> So, ayan.
Para po sa'yo.
26, uuwi kami ng Burias. Afternoon, kami makakapunta doon. So, ipe-prepare ko na siya ng 25 ng gabi. Hindi, 25 ng mga alas 3. Kasi, itong bakery is iiwanan ko siya na may laman na tinapay para pagbalik ko, kasi bayaran na rin kasi ng ano yun, upa dito sa ano, pagbabalik ko.
Oo.
So, mag-iwan ako ng isang tao yung kasama ko dito para magbantay dito at magbebenta pa siya. So, ayun. Ay, excuse me. So, ayun nga. Para pagbalik ko, hindi na ako problema na pambayad ko ng ano, renta. At magbabayad na din ng kuryente. Yun. Ang tubig kasi namin dito, ano siya, libre siya.
Libre lang.
Only water dito.
Anli.
So, ayun. So, by the way, yo, yo, yo. <laughs> Kuya Nolay. <laughs>
<laughs> Amo?
Amo.
Yo-yo?
Yo, yo, yo.
Lose. <laughs>
Lose. <laughs>
Mapicture kita, Nay.
So, yun nga, aray ko, nangangati ako. Nagkakaroon naman ako ng allergy.
Wow.
Wow, shusha.
Ako dapat nagkaka-allergy.
<laughs>
Ayun.
Alam, nangangati kasi ako ngayon. Sana yung kamay ko ang mangati. Para magkaroon ng ano.
Para yung pera.
Pero hindi siya nangangati.
<laughs> Ay, ano.
Namasa siya eh.
<laughs>
So, yun.
Yun na, guys. Ganon yun. Iyo, kasi may bumibili. Kilala.